Ngayon? Paano kayo nakapagpapatayo ng malalaki at magagandang gusaling sambahan?
Maraming salamat po sa nagtanong. Mga kaibigan, nais po muna naming ipaunawa sa inyo na ang pagpapatayo ng Iglesia ni Cristo ng mga gusaling sambahan ay pagsunod po namin sa utos ng Panginoon Diyos sa kanyang bayan na nakasulat po sa Haggai one eight. Ang pinagmumulan po ng aming ginugugol sa pagpapatayo ng malalaki at magagandang gusaling sambahan, maging sa iba't ibang panig ng mundo, ay ang mga kusang handog ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At hindi po isang bagong bagay, mga kaibigan, na ang bayan ng Diyos bago magtayo ng templo o ng gusaling sambahan ay nagtitipon muna ng handog sa pagpapatayo nito. Katulad po ng ginawa ng mga unang lingkod ng Diyos sa panahon ng matandang Israel na mababasa po natin dito po sa unang Kronika sa twenty-nine, ang mga talata po ay sais hanggang sa nine. Nang magkagayoy, naghandog na kusa ang mga prinsipe ng mga sambahayan ng mga magulang at ang mga prinsipe ng mga lipi ng Israel at ang mga pinunong kawal ng lilibuhin at ng dadaanin, pati ng mga tagapamahala sa gawain ng hari. At ibinigay nila sa paglilingkod sa bahay ng Diyos ay ginto na limang libong talento at sampung libong dariko, at pilak na sampung libong talento, at tanso na labing walong libong talento, at bakal na isandaang libong talento. At sila'y nangasumpungang may mga mahalagang bato ay nagsipagbigay sa kayamanan ng bahay ng Panginoon sa ilalim ng kapangyarihan ng kamay ni Jehiel na Gersonita. Nang magkagayoy nagalak ang bayan dahil sa sila'y nangaghandog na kusa, sapagkat sila'y may dalisay na puso na nangaghandog na kusa sa Panginoon. At si David naman na hari ay nagalak ng dakilang pagkagalak. Mga kaibigan, ang binasa po natin ay tungkol sa unang bayan ng Panginoon Diyos sa panahon ng Haring si David. Bago po nila naipatayo ang templo na ito ay ipinag-utos ng Panginoon Diyos kay Solomon, ang mga Israelita po ay nagtipon muna ng saganang mga handog at ito po ay kusa at buong galak nilang isinagawa.
Ganyan din po, mga kaibigan, ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Mula po sa tinipong handog ng mga kapatid, ang ginagamit ng Iglesia ni Cristo sa pagpapatayo ng mga gusaling sambahan, maging sa iba't ibang panig ng mundo. Baka po itanong ninyo, mga kaibigan, yung bang paghahandog o pag-aabuloy na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo ay nakabatay rin sa mga aral ng Panginoon Diyos? Namamalagi ba ang utos ng Panginoon Diyos na paghahandog o pag-aabuloy sa mga lingkod niya hanggang sa panahong Kristiyano? Opo, mga kaibigan. Ang katunayan po natin ay mababasa sa Biblia. Sa aklat po ng Hebreo, sa trese, mga talatang kinse hanggang disisais, ganito po ang nakasulat. Sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatwid baga ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong hain, ang Diyos ay totoong nalulugod. Maliwanag po ang pagtuturo ng mga apostol sa mga Kristiyano na ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy ay huwag kalimutan, sapagkat ang gayong mga hain ay totoong nakalulugod sa Panginoon Diyos. Kaya kung paanong tinutupad po namin, mga kaibigan, ang utos ng Panginoon Diyos na maghandog ng pagpupuri sa Kanya na bunga ng mga labi, katulad po ng pag-awit at pananalangin, ay tinutupad din po namin ang kanyang utos na pag-aabuloy, sapagkat ito po ay nakalulugod din sa ating Panginoon Diyos. Bakit po nalulugod ang Panginoon Diyos sa mga handog at abuloy ng mga lingkod niya? Nangangahulugan po ba ito na ang Panginoon Diyos ay nangangailangan ng salapi? Hindi po, mga kaibigan. Kundi siya pa nga ang nagkakaloob nito sa mga tao. Eh bakit po nalulugod ang Panginoon Diyos sa mga handog ng mga lingkod niya? Sapagkat ito po ay ginagamit nila sa mga paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Ganito po, mga kaibigan, ang pagtuturo sa atin ng apostol na si Pablo dito po sa ikalawang Korinto sa nuwebe, ang mga talata ay dose hanggang sa trese.
Sapagkat ang pangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangangailangan ng mga banal, kundi naman umaapaw sa pamamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Palibhasay sa pagsubok sa inyo sa pamamagitan ng ministeryong ito, ay niluluwalhati nila ang Diyos dahil sa pagtalima ng inyong pagkilala sa Ebanghelyo ni Kristo at dahil sa kagandahang loob ng inyong ambag sa kanila at sa lahat. Mga kaibigan, bukod po sa pagtatayo ng templo o ng gusaling sambahan, ginugugol din po ang mga handog at abuloy ng mga kaanib sa iglesia upang matugunan ang iba pang mga pangangailangan ng mga banal. Ang mga banal na tinutukoy rito, gaya po ng tinalakay na namin sa mga nakaraan sa programang ito, ay ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat sila po ang binanal o binili ng dugo ng Panginoong Heso Kristo batay po sa Gawa twenty twenty-eight. Ano-ano po ba, mga kaibigan, ang mga pangangailangan ng mga banal o ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? Ang pangunahin po ay kailangang matugunan ang kapakanang espiritual at paglilingkod sa Panginoon Diyos ng mga kaanib sa Iglesia. Kaya ang isa pa po sa mga pinagugugulan ng abuloy sa Iglesia ni Cristo ay ang ukol sa administrasyon o pangangasiwa sa kapakanang espiritual ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Dahil dito ay nagpapadala po ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ng mga ministro at mga manggagawa sa iba't ibang panig ng mundo upang makatuwang po nila sa pangangalaga at pangangasiwa sa mga kapatid namin saan man sila naroroon. Sa ano pa po ginugugol, mga kaibigan, ang mga kusang handog at abuloy ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? Ayon na rin po sa pahayag ni Apostol Pablo, upang dumami ang mga nagpapasalamat at lumuluwalhati sa Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pagtalima sa Ebanghelyo ni Kristo o yung tinatawag na propagation.
Kaya gumugugol din po, mga kaibigan, ang Iglesia ni Cristo sa mga gawain ukol sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo o ng mga salita ng Panginoon Diyos sa pamamagitan po ng broadcast at print media, gaya po ng mga programa ng Iglesia ni Cristo sa radyo, sa telebisyon at maging sa internet. Ang pamamahagi po ng Pasugo o yung God's Message Magazine at mga pulyeto na naglalaman po ng mga salita ng Panginoon Diyos. Kasama po yan sa ginugugulan ng Iglesia ni Cristo at iba pang mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo na may kaugnayan po sa pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoon Diyos sa buong mundo. Mga kaibigan, lahat po ng ito ay ginugugulan ng Iglesia ni Cristo mula sa mga ambag o abuloy ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Magbabalik pa po kami para sagutin ang iba pang katanungan.